Upo siya, guys, na bilog. Dalawa kasing klase yung upo, guys, yung pahaba at saka itong bilog. So isa din to sa halamang gulay dito sa lalawigan ng Quezon, no? Itong mga upo, ampalaya, talong, basta mga halamang gulay po, marami dito po. Kasi isa sa pinagkukunan ng source of income nila ito po. Halaman ng mga gulay, prutas, at saka pag-alaga ng baboy, no? So, yan ang source of income dito at saka yung mga niyog. So, ang inasabi ko sa inyo is all about source of income sa lalawigan ng Quezon Province. Hindi ito sa akin, guys, ah. Ibang may-ari nito at iba ang ano nito kay madam to. So, pinakita ko lang sa inyo na isa ito sa pinagkukunan ng source of income sa lalawigan ng Quezon ay ang halamang upong bilog. That's it. Sa may natutunan dyan, don't forget to share, follow, and react sa ating vlog everyday to achieve our goal as a content creator. God bless. Thank you for watching.